Ayan, OWWA membership not found din yung lumalabas sa akin nung una kong register sa bagong update ng OWWA app. Ayan, pagka nag-register kayo, sign up. Tapos nag-sign up kayo. Pag sign up nyo, ganyan na lalabas. Ayan po yung ayusin natin.
Sir Noy, good morning. Not found po lumalabas sa OWWA ko. Tama naman ang details ko. At updated ang bayad ko last vacation. Na-stress na po ako, sir. Thanks. And na-stress na tuloy si kabayan. Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel, ofwnonoy. Bale, ang sunod ko pong i-share na video is kung paano ito, ma-resolve yung problema nyo pagka nagre-register tayo sa bagong OWWA app. Ito, no membership found. Yan, na-experience ko rin to mga kabayan nung una kong register. Hindi ko lang na-record kaya mag-ano po ulit tayo. Iba nang gagamitin natin para makapag-sample po tayo. Mag-email po tayo dito sa mobileapp@owwa.gov.ph. Gawin nyo lang, screenshot nyo lang po ito kasi kasama po doon to sa i-email natin. At sa iba pang nakaka-experience ng problema, yung mga invalid ID, siguraduhin nyo lang tama yung details nyo mga kabayan. Tapos yung mga nakalimot ng PIN number naman, nasa email din po yung PIN number, saka yung OWWA ID sinend po nung nag-register po tayo. Okay, simulan na po natin.
Ayan, pag magsa-sign up na po tayo sa bagong OWWA app, siguraduhin nyo lang po tama yung mga details kabayan. Email address, pangalan nyo, birth date, saka contact number. Kung sakaling tama naman, ganun pa rin. Eto na, ayan. Lagyan ko lang ng details. Click nyo na yung sign up. Ayan, no membership found, please email mobileapp@goa.gov.ph. I-screenshot nyo po yan mga kabayan, mobileapp@owwa.gov.ph. Tapos yan, punta na kayo sa email, Gmail po gagamitin natin. Click nyo yung Gmail. Dapat yung account po sa Gmail yung ni-register nyo, dyan din po kayo mag-send ng email. Click nyo na yung compose. Ito, yung address, mobileapp@owwa.gov.ph. Yan. Tapos lagyan po natin ng subject mga kabayan kasi pag wala pong subject hindi tatanggapin ng OWWA. I-re-reject. Ito na lang lagay nyo subject. OWWA membership not found.
Tapos, ayan, compose na tayo ng email natin. Ito, may sample po ako mga kabayan. Gawa na lang po kayo ng sarili nyo kung sakali. Lagay nyo lang naman kung ano po yung na-encounter nyong problema. Tapos, lagyan nyo rin yung full name nyo, birth date, at saka email address at contact number. Yan, pag okay na, punta po kayo dito sa attachment. Click nyo yan, tas photos. I-send na po natin yung in-screenshot natin na problema. Ayan, click nyo yan, tapos done. Check natin. So, ayan. Tapos, isend na po natin. Click nyo lang yung arrow na yan. Nasisend na po yan. So, ayan, nasend na. Para ma-double check natin kung nasend, balik kayo sa email. Tapos, tatlong guhit sa kaliwa, tapos send. Yan po sa unahan yung sinend nating email. Hintayin nyo na lang po mga kabayan, mga 24 hours pag weekdays or depende. Bali, check nyo na lang kung ano po yung response ng OWWA. So, next day, chinek ko ulit kung may response na sila. Balik tayo sa email. Ayan. Sa inbox, punta po kayo, makikita nyo po dyan. Ayan po yung una nilang reply. Ayan, basahin nyo lang po yung reply ng OWWA, kung ano po yung sasabihin nila. Ayan, pinagsisend ako ng copy ng passport. Click nyo lang yung reply. Tapos attachment na lang po ulit, direct na kayo. Tapos photos. Send nyo na yung copy ng passport nyo, or OEC or contract. Tapos send nyo ulit. Pagka-send nyo, ayan, hindi ko na yung magsisend po ulit sila yan ng response. Pero hindi ko na hinintay. Chinek ko naman, nag-register ulit ako, sign up ulit ako. And pagka-sign up ko, okay na naman siya, nag-success na siya. Ayan, login ako ng OWWA ID ko. Makikita nyo yung OWWA ID nyo sa email din. At tandaan nyo na rin po, paglalabas naman yan sa screen eh. Tapos yung PIN passcode na ginawa nyo. So ayun mga kabayan, pag ganun lang po gagawin nyo pag na-encounter nyo yung OWWA membership not found dito sa bagong OWWA apps. Maraming po salamat.
Ayun kabayan, sana sagot ko yung mga katanungan nyo. At sa iba pa po nating mga kababayan na siguraduhin nyo tama yung mga details nyo na nire-register para hindi po kayo magkaroon ng problema or kung sakali magka-problema, ayan, email lang po kayo kung ano po yung na-encounter nyong problema. Tungkol naman sa mga pag-update ng information, hindi pa siya na-update eh. Bali, mag-email rin tayo sa OWWA. Ayun, maraming salamat. Mag-ingat po kayo lagi. Sa mga gumagamit naman ng online transfer apps, mag-iingat din po. Do-double check nyo po yung mga nakakausap nyo sa messenger. Marami pong nang-i-scam pag magpapatulong po kayo at hindi nyo po alam. Gawin nyo, magpatulong po kayo sa mga kakilala nyo, mga kabayan. Maraming po salamat.